Sa mga taong hindi nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at mag, may mabuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang araw po sa inyong lahat, tanghali, gabi, sa inyong lahat, sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Maraming salamat po. Ah, sa mga baguhan na, na ngayon lang po nakatuklas po ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at ipakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman at sa lahat ng panggamot, panggamot na mga orasyon, dito lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palaga, palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing makumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at, at huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay. At ito ay kay-, malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi natutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong kabutihan at ipagkaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal. Ah, sa may nananawagan po ako sa at kumakatok po sa inyong lahat, ah, inyong lahat ng inyong mga puso uh, na may natatanging bu-, busilak at may mabubuting kalooban. Kung sino man pong gustong tumulong sa mga taong hinigapos sa kahirapan sa buhay, huwag po kayong mag-atubiling tumulong po sa kanila para maib-, mabawasan o maibsan ang kanilang hinaing sa buhay at tatanawin nilang malaking utang na loob sa inyo habang sila ay nabubuhay. Ito ang pagkakataon na Iparamdam nyo sa kanila, sa mga taong busilak at mabuting kalooban na handang tumulong sa kanila. Hindi man napapansin ng ibang tao, pero ang Diyos ang nakakaalam sa inyong ginagawang kabutihang pagtulong sa mga tao, at ito'y malaking kayamanan sa langit na hindi matutumbasan kahit sino man. Ika nga, share your blessing, piso mula sa puso, ang balik ay tatlong piso sa inyo, at ang palagi po kayong pagkakalooban ng mga biyaya sa araw-araw. Sa mga gusto pong tumulong, mag-comment po kayo at text o tawagan niyo po ako sa number na zero nine one nine, seven zero five zero eight two three. Gusto ko po sana na may mahabag o magpursige na tatayo mag-sponsor sa inyo dito sa gaganapin sa Hiwaga ng Pangasinan. At Diyos na po ang bahalang gagabay po sa inyong lahat at mga kabutihang inyong pagtulong sa kanila, at susuklian kayo ng siksik dikdik at umapaw ng pagmamahal sa inyong kabutihang pagtulong sa kanila. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po eh, mag mag-subscribe kayo, like and share po kayong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Ang ibabahagi ko po ngayon, yung ipapakita ko po yun na naman po yung mga mutya ko. Ayan. Yan po. Ang ipagkakaloob ko po sa inyo na kung ano yung kapangyarihan nila, unti-unti ko pong isa-isahin po yung kapangyarihan nila. Abang-abangan nyo lang po ang Hiwaga ng Pangasinan. Ah. Yan po. Ito po yung lampasan na mutya ng apoy. Lampasan po. Po yung uh, kahoy naging bato. Kahoy naging bato po. Ay naging bato yan. Hmm. Kahoy naging bato. Ito po yung crystallized na kon pag pinasalita mo to ay tatagos po ang liwanag. Ito yung pangil ng uh, kapre. So crystallized po, uh, buto, buto ng langka. Ito po yung natagpuan ko sa kon ng kon crystallize.
Mm, nangingintab po. Sa personal po, magaganda po yung kulay ng mga to, ng mga mutya ko. Uh, crystallize po. Dahil kon gabay. May gabay po siya, oh. Oh. Hindi mapakita. Ito yung uh, mutya na mata. Uh, naging bato, mata. Ganda rin po to. Papaliwanag ko po sa inyo lahat yung mga bisa nito. Pag, pag unti-untiin ko po. Yung sapatos. Uh, sapatos po. Uh, ito po yung pinakita ko na po sa inyo, ito yung uh, gagamba. Uh, kumapit sa bato po. Yan po. Pangkalahatan po ito. Ito po yung ginagamit ko po sa uh, lampasan na may cross sa gitna. Ito po, uh, parang sinadyang ginawa na kung ano, may guhit po dito. Magnetic po ito. Magnetic. Uh, ito, sombrero. Naging bato. Naging bato sa katagalan ng mga ilang panahon. Naging bato. Ito po yung may mutya na kumapit sa kanya. Oh. Kumapit sa bato. Ito po yung um, pangil ng kalabaw. Ito po. Ito po yung uh, bulak ng gumamasilis. Naging bato. Ito yung nakahanap ko rin kagabi, uh, puso. Maganda po rin po ito pang panglubag loob. Ang gamit po pangkalahatan. So pong labis na taglay ko ngayon na kan, malakas pong bumula. Parang tignan mo parang kan lang, oh. Uh, parang may mata siya gilid-gilid. Dalawa, oh. Ito ay buto na langka. Malakas bumula po ito.
Buto na langka. Pampaswerte, at ng bagay, sa araw sa mga negosyo. Oh. Parang may mata siya. Uh. Itong kauna-unahan ko rin po na hanap po ito. Ito po yung sinasabi nilang uh, uh, lintang gubat. Tingnan nyo po. Oh. Yung may mata oh. Oh, dalawang mata. Ito po yung mga lintang gubat. Uh, kuwan siya. Tapos lampasan pa. Ito yung sinasabi nila na kutya ng uh, linta na uh, maliliit na kuwan, gubat, bilog. Gagamitin, maganda po itong gamitin sa kasangkapan sa mga kuwan, gagamitin mo. May aura po siya, ano yan, yung dalawang mata oh. Ayaw pakita. Oh, mata. Mata niya. Oh. Ito po rin yung nahanap ko na kuwan, uh, ulo. Ulo ng manok. Oh. Ulo ng manok. Ito po, akala ko kuwan to, maganda rin po ito. Bilog-bilog, kala mo kuwan ng kuwan. Ang liit. Ang mga mutya po pag uh, gusto kang alaga, ano po yun, uh, mas lalo silang lalakas at yung kakuan ng kalooban mo, uh, ang ganda po yung kuwan ng kalooban mo pag nag-alaga ka ay the best po. Ito po yung mangga na naging bato. Pinakita ko na rin po sa inyo to. Uh, mangga naging bato. Maganda sa mga swerte sa negosyo. Ito po yung kawayan na naging bato. Nakatagalan po naging bato. Oh. Parang ginawang kon. Uh, at ito po yung ginagamit kong sa ipo-ipo. Ipo-ipo yan. Uh, yung ipo-ipo, pangkalahatan po yan. Maganda po yung ipo-ipo. Maraming kwan yan. Ipo. Oh.
Pag binasa mo, makikita talaga yung aura niya. Ito po yung natagpuan ko nung nakaraang araw din to. Ang ganda to. Bumula pa sa suka po ito at magnetic pa. Parang buto ng kan, mangga. Magnetic to. Malakas ang magnetic nito. Oh. Hmm. Kasi malakas kumapit sa magnetic. Oh. Oh. Ang mutya kasi, may mutya na hindi magnetic, may mutya na magnetic. At sa paka, sa pinaka-the best po lahat na maganda po ito, pang-protection rin po yung um, ulo ng ulo ng ahas. Ulo ng ahas, tapos dito uh, ahas dito, tapos dito manok. Oh. Double purpose yan. Ito ang the best, pang-protection rin po ito. Parang ginawang kwan lang ulo ng manok. Ano sa gilid may mata, tapos dito mata, tapos nguso. Yan po. Tapos dito parang ulo ng ahas. Yan po. Ulo, mata, mata. Ulo ng ahas. Double purpose po. Kaya maganda po itong tangan din po. Hindi ka tatabla ng mga barang kulam. Pwede rin po tagabulag. Mga tigal po. Sa mga sumpa. Kinukuan po yan, nililis po yan. May kwan pa rin po sa baril, lace bala to. Kaya abang-abangan nyo lang po yung mga ibabahagi ko po mga mutya. Isa-isahin ko po yan na uh, ipagkakalob sa inyo kung anong kapangyarihan nila para malaman po ninyo, i-share nyo po sa iba. Ano po, pakaingatan po palagi. Uh, maganda rin po yung kahoy naging bato na uh, pangkabal. Maganda rin po ito. Kahoy naging bato. Hmm. Ang mga crystallize. Maganda to. Pag inilawan mo, tagos ang ilaw.
Yan, protection, lahat po kang parang kalatan to. Parang inukit sa bato. Pero sa katagalan, yan na nanirahan sa bato, naging kon na. Oh. Kagamba. Ito. Uh, maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag makalimot pong mag-subscribe at pakipindot na rin po ang bell icon para at mag-subscribe, uh, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi ko po kayo updated sa aking uh, susunod na mga video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Uh, sana po ay palagi kayo nasa mabuting kalagayan araw-araw at malayo sakit. God bless po sa inyo lahat. Bye bye po.